Kung sino ang tunay na Nimrod sa likod ng halos nakalimutang pangalan ay ang lalaking na ang hinamon na Diyos mismo ang nagtatag ng Babel ay nanguna sa unang malaking paghihimagsik ng sangkatauhan at lumikha ng isang bagay na mas mapanganib kaysa sa isang tore, isang espiritual na sistema na nanghuhuli ng mga kaluluwa. Ngayon sa video na ito ay makikita mo ang totoong kwento sa likod ng mga ngaso ng mga kaluluwa at ang Tore ng Babel at matuklasan kung paano hinubog ng mahiwagang figurang ito ang nakaraan at maaaring humuhubog pa rin sa ating kasalukuyan. Sa Genesis ten walo hanggang sampu ay naghahayag ng isang pangalan na iilan lamang ang nakauunawa, ngunit nagtataglay ng malalim na espiritual na bigat at naging anak ni Cush si Nimrod na nagsimula siyang maging makapangyarihan. Hindi lamang ang talaangkanan ito ang hudyat ng pagbabanta na nagmumula sa banal na utos ng Diyos. Ang pangalang Nimrod ay hindi basta-basta nanggaling ito sa salitang ugat na Hebreo na mar na literal na nangangahulugang maghimagsik, hindi laban sa mga tao, kundi laban sa Diyos mismo. Habang marami sa mga inapo ni Noe ay kumakalat sa buong mundo na sinusubukang itayo muli ang kanilang buhay sa alaala ng ang tubig ng paghatol ay sariwa pa rin. Nagpasya si Nimrod na magtayo ng isang bagay na iba, ang isang trono, hindi isang literal na trono, ngunit isang sistema, isang modelo ng autoridad, batay sa sentralisasyon ng kapangyarihan ng tao. Siya ay anak ni Cush, apo ni Ham, ang parehong Ham na nakakita ng kahubaran ni Noa at isinumpa para dito, at apo sa tuhod ni Noa, ang matuwid na mangangaral na lumakad sa Diyos. Ang tanong na umaalingawngaw sa pagitan ng mga linya ay paano naging isang simbolo ng organisadong paghihimagsik ang isang tao mula sa angkan na nakakita ng kamay ng Diyos. Ang teksto ay nagsasabi sa atin na ang simula ng kanyang kaharian ay Babel. Ito ay hindi lamang isang heograpikal na detalye, ito ay isang teolohikong pahiwatig na Babel o Babylon ay lilitaw sa ilalim ng kanyang kapangyarihan bilang binhi ng kung ano ang magiging imperyo ng espiritual na oposisyon, at hindi ito tumigil doon. Ang Eric Akadkain lahat sa Shinar, isang rehiyon na madalas na inilalarawan bilang yugto para sa sangkatauhan sa paghihimagsik.
Si Nimrod ay hindi lamang isang pinunong politikal, siya ang arkitekto ng isang ideolohikal na istruktura na naghahangad na pag-isahin ang isang malinaw na istruktura ng mundo na tinatawag ang espiritual na Babylon, na isang sistemang antikristo na hindi nagsimula sa huling panahon ngunit sa simula. Ngayon, ang iilan lamang na binanggit at hindi binabalewala ng marami ay ang makapangyarihang mangangaso na ito sa harap ng Panginoon bilang na inilarawan sa Genesis Desis ay hindi nang huli ng mga deer boss o mga leon na hinuhuli niya ang kanilang mga tao. Mga ideya, ang kanilang mga kalooban, ang kanilang mga kaluluwa. Siya ay isang mangangaso ng mga kaluluwa sa pinaka-espiritual at makahulang kahulugan na posible. Nagtipon siya ng mga tagasunod na pinangungunahan ng mga salitang ginamit karisma at tuso na parang hindi nakikitang sibat ang ekspresyong ito na malayo sa pagiging ang papuri ay isang sakdal bago ang Diyos na si Nimrod ay isang mandaragit ng impluensya. Isang taong minamanipula ang masa upang maghimagsik laban sa lumikha ang mga dakilang sinaunang imperyo ay hindi nagsimula sa mga espada, nagsimula sila sa mga ideya ni Nimrod. Napagtanto ito bago ang sinuman at ginamit niya ang pagsasakatuparan na iyon upang mabuo ang kanyang imperyo ay hindi isang kaharian ng pagpapasakop sa Diyos, kundi ng kadakilaan ng tao. Siya ang unang nagsabi kahit hindi sa mga salita na hindi natin kailangan ang Diyos na mamahala. At kaya si Babel ay ipinanganak ang tumitibok na puso pagkatapos ng baha. Ang pangalang Nimrod ay mula noon ay umalingawngaw bilang simbolo ng paglaban sa pinakamataas na figura na nagpasinaya hindi lamang ng isang pisikal na tore kundi isang espiritual na pamana ng pagsalungat sa langit. Ngunit kung ano ang naging kakaiba ni Nimrod sa lahat ng iba pang tao pagkatapos ng baha, iyon ang tanong na dapat nating sagutin, at ito ay direktang naghahatid sa atin sa kanyang tunay na plano. Sa Genesis ten eight ay nagsasaad ng kakaiba tungkol kay Nimrod. Nagsimula siyang maging isang makapangyarihan sa lupa, at pagkatapos ay sa verse siyam ay mababasa natin, siya ay isang makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon. Ang mga pananalitang ito ay hindi pangkaraniwan sa Biblia. Hindi sila lumilitaw sa pagtukoy kay Abraham, kay Moses, kahit kay David. Sila ay nakalaan para sa isang taong nagpasinaya ng isang bagong uri ng kapangyarihan sa mundo pagkatapos ng baha.
Ngunit anong uri ng kapangyarihan? Ang salitang makapangyarihan dito mula sa Hebrew na giber ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na lakas. Ito ay naglalarawan ng isang taong namumukod tanging nangingibabaw na nagbibigay ng impluwensya sa isang pambihirang sukat na si Nimrod ay hindi lamang ang unang pinuno ng emperador, kundi ang pagsuway sa institusyon ng mga kathang-isip na sukat na ang katanyagan ay lumaganap hanggang sa puntong naging karaniwang ekspresyon sa mga tao. Tulad ni Nimrod, ang makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon, ngunit ang nakakaalam ay ang pahayag na ito ay puno ng kabalintunaan, sapagkat siya ay nasa harap ng Panginoon, ngunit hindi bilang karangalan sa Panginoon. Ginamit ni Nimrod ang kanyang tuso, hindi upang manghuli ng mga katawan, kundi mga kaluluwa. Siya ang unang dakilang mangangaso ng kaluluwa na naitala sa banal na kasulatan mula sa Diyos na may mga pangako ng kaligtasan, pagkakaisa at pag-unlad. Ang kanyang kakayahan ay ito upang tipunin ang mga pulutong sa ilalim ng isang layunin, ngunit isang layunin na salungat sa banal. Dito ay espiritual kanyang manipulahin ang mga kalooban na hugis mga kaisipan na pagbaluktot na layunin lahat sa ilalim ng tingin ng makapangyarihan sa espiritual na pagsasalit. Ang ganitong uri ng pamumuno ay isang propetikong babala. Ang figura ni Nimrod ay umaasa sa mga sistemang lilitaw. Mamaya, mga imperyo ng tao na nagtatangkang pumalit sa lugar ng Diyos na nanliligaw sa pamamagitan ng mga pangako ng pagkakaisa, ngunit humihiling ng pagsuko ng tunay na pananampalataya. Si Nimrod ay hindi lamang sumasagisag sa mga lungsod na siyang nagtayo ng huwaran ng ito ang unang tao na siyang nagtayo ng mga lungsod. Ngunit siya ang unang bumalangkas sa mga lungsod, simula ng kung anong paghahayag ay tatawagin ang misteryo ng kasamaan na isang uri ng kapangyarihan na tila nangangako ngunit nagtataglay sa loob nito ng binhi ng espiritual na pagkawasak. Ang kanyang kakayahang manipulahin at kontrolin ang nagbunsod sa kanya na maisip ang isang bagay sa kabila ng isang lungsod na lampas, sa isang imperyo, ng isang bagay na magbubuklod sa lahat ng sangkatauhan, sa ilalim ng isang wika, ang isang misyon at isang pamumuno ang kanyang sarili. At doon mismo nagsimula ang kanyang masamang plano na bumuo ng napakapanganib na plano, na ang langit ay nagsimulang bumuo ng isang mapanganib na plano bilang isang mapang-akit na plano. Ano ang dakilang masamang plano ni Nimrod na pag-isahin ang sangkatauhan? Genesis labing isa, uno hanggang siyam ay direktang nagdadala sa atin sa kasukdulan ng katapangan ni Nimrod at ng kanyang mga tagasunod, at ang buong lupa ay iisa ang wika at iisa ang pananalita, at sinabi nila, "Humayo din tayo, tayo'y magtayo ng isang lunsod at isang tore na ang tuktok ay aabot sa langit, at tayo'y gumawa ng pangalan sa iba't ibang bansa upang tayo ay magkalat." Ang Biblia ay naghaharap dito hindi lamang isang kaganapan sa arkitektura, ngunit ang espiritual na larawan ng isang organisadong paghihimagsik laban sa Diyos na si Babel ay hindi lamang isang lungsod, ito ay isang sagisag ng isang layunin ng tao na walang Diyos, isang pagtatangka na bumuo ng isang nagkakaisang makapangyarihan sa self-referential na sibilisasyon. Ang layunin na tayo ay gumawa ng isang pangalan dito, nakasalalay ang puso ng Nimrod's kaluwalhatian ng kasalanan. Ang mga tao nagkakaisa sa paligid ng isang sentralisado sa mapaghimagsik na layunin ito ay pagsilang ng isang ideolohiya, ang pag-iisa ng sangkatauhan ng walang pagpapasakop sa kataas-taasan. Ang tore mismo, ang tore na ito sa langit, ay hindi lamang isang pisikal na proyekto. Ito ay isang simbolo ng isang monumento sa pagmamataas ng tao, isang pagtatangka na lusubin ang langit sa pamamagitan ng mga paraan ng tao. Sa kaibuturan nito ay isang deklarasyon na hindi natin kailangan ang Diyos na maabot ang langit gamit ang ating sariling mga kamay. Ang pagtatayo ng tore ay ang arkitektural na pagpapahayag ng espiritu. Ang Babel at ang kalaunan ay magiging Babylonia. Ang mga propeta sa Apokalipsis labing pito ay magiging espiritual na ang Babel, ang ina ng mga kasuklam-suklam. Ngunit bakit isang tore? Bakit ang ganitong uri ng istruktura? Dahil ang mga tore ay ginawa upang makita mula sa malayo, upang pangingibabaw ang abot tanaw, upang ipaalala sa iba kung sino ang may kapangyarihan sa espiritual na mga tuntunin. Ang Tore ng Babel ay kumakatawan sa trono ng autoridad ng tao. Sa lugar ng trono ng Diyos ito ay ang paglalagay ng isang iisang wika, iisang kaisipan, iisang kultura, lahat nasa ilalim ng kontrol ng isang sistemang naisip ni Nimrod. Gayunpaman ay direktang bumaba ang Diyos at nakita ang gawain ng mga tao, sa pagkatapos ay dumating ang paghatol, ang pagkalito ng mga wika, kung ano ang naging isang tinig ay naging isang pulutong ng mga di pagkakaugnay na mga tinig.
Ang proyekto ng pagkakaisa na walang Diyos ay nasira sa ugat nito. Ang pagkalat ng mga bansa ay hindi lamang isang geographic na gawa, ito ay isang espiritual na paghatol. Sinira ng Diyos ang sistema ng Babel. Bago ito naging hindi maibabalik, ang espiritu ng paghihimagsik na nagpakilos kay Nimrod ay natigil doon. Ang modernong autoridad na humiwalay sa kasaysayan nito at hangarin ang pagdakila sa sarili, ang kwento ni Nimrod ay nabubuhay sa bawat pagtatangka ng tao na maabot ang langit ng walang pagsisisi, ng walang pananampalataya, ng walang krus. Ngunit nagawa ni Nimrod na makatakas sa banal na katarungan bagaman hindi detalyado ng mga kasulatan. Ang mga huling araw ni Nimrod ay maliwanag ang kanyang paghatol sa Genesis labing isang pito hanggang siyam ay nagpapakita ng isang atin ng kamay ng Diyos na tiyak na pinipigilan ang pagsulong ng imperyo ni Nimrod, umalis sa tayo pababanat doon lituhin ang kanilang wika upang hindi nila maintindihan ang isang pananalita. Kaya't ikinalat sila ng Panginoon mula roon sa ibabaw ng buong lupa at tumigil sila sa pagtatayo ng lungsod. Ang kalituhan ng mga wika ay hindi lamang isang makasaysayang pag-urong, ito ay isang banal na pagkilos ng paghatol. Ang hatol laban sa proyekto ng kadakilaan ng tao nang walang pahintulot ng langit. Ang tore ay hindi kailanman natapos, ang dakilang simbolo ng kapalaluan ng tao ay nanatiling hindi natapos bilang isang permanenteng paalala na walang planong salungat sa kalooban ng Diyos ay uunlad ng walang hanggan. Ang Babylon ni Nimrod ay nagsimula sa Shinar, ay mula sa simula nito ay mamarkahan ng sumpang ito. Nawasak ang pagkakaisa, itinatag ang kalituhan, ipinahayag ang paghatol. Ang paghihimagsik ni Nimrod ay hindi nagtapos sa kaluwalhatian, ngunit sa desperasyon, ang pangarap ng tao ng autonomiya ay pinawalang bisa ng isa na naghahari sa lahat ng mga bansa. Ang pamana ni Nimrod gayunpaman ay lumampas sa mga pahina ng Genesis. Siya ay naging tunay na simbolo ng lahat ng bagay na sumasalungat sa Panginoon. Ang espiritual na ugnayan na mauulit sa bawat imperyo na nagtaas ng kamao laban sa Diyos, mula sa Babel sa makasaysayang Babylon, mula sa mga sinaunang kaharian hanggang sa modernong sistema ng pamahalaan na tumatanggi sa mga halaga ng kaharian.
Ang binhing itinanim ni Nimrod ay patuloy na umuusbong sa mga banal na kasulatan. Siya ang ugat ng espiritu ng espiritual na Babylon na inilarawan sa paghahayag. Labimpitong bilang ang dakilang pag-upo sa maraming tubig, ang relihiyon ng pagsasarili, pagmamataas, idolatriya at pagkalito. At kahit na ang kanyang pangalan ay hindi nauugnay sa isang marahas na kamatayan, ang kanyang pagkahulog ay malalim na Diyos ay hindi pinahintulutan ang pag-iisa ng sangkatauhan sa ilalim ng paghihimagsik na umunlad. Ang imperyo ni Nimrod ay nahulog hindi sa pamamagitan ng mga kamay ng tao, ngunit sa pamamagitan ng direktang interbensyon ng lumikha, at ito ay nagtuturo sa atin ng isang walang hanggang aral na walang pagbubukod ng tao batay sa sistema ng pagbubukod ng Diyos. Para sa kaluwalhatian ng kaakuhan ng tao ay tiyak na masisira. Ang babala ay nananatiling buhay, ang diwa ni Nimrod ay patuloy na nagsisikap na magtayo ng mga tore sa mga pamahalaan, sa mga ideolohiya, kahit sa mga puso, at ang paghatol ng Diyos ay nananatiling pareho. Bumaba siya, nakita niyang hinuhusgahan niya si Nimrod at nahulog. Ngunit gumagawa pa rin ba tayo ng sarili nating mga tore? Ngayon, kung ang nilalamang ito ay nakakaapekto sa iyo, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification. Ang mga katotohanan sa Biblia na halos walang nagpapakita sa iyo ng channel na ito ay isang daang porsyento libre at umiiral lamang. Salamat sa suporta ng mga mapagbigay na tao tulad mo. Nawa makita kita sa susunod.